Ikawalong araw. Ano ang ibig ipabatid kapag sinabi na ang pananaw ay nagaganyak? Sagot, hango sa aral ng Batanggenyo. Ito ay nagdudulot ng inspirasyon sa nakakaunawa nito. Silbing pampasigla ang pananaw. Nakaaakit ang isang mabuting pananaw. Hamon sa pamilyang Batanggenyo. Pagnilayan kung ano ang mga nakakaakit sa pananaw ng simbahan na nagbubunsod sa atin upang makisangkot sa lipunan. Salita ng Diyos. Ayon sa Filipos, ikaunang kabanata sa ikalawang talata. At sa pagkakatiwalang ito ay aking nalalaman na ako'y mananatili. Oo, at mananatili ako na kasama ninyong lahat sa ikasusulong ninyo at ikagagalak sa pananampalataya. Maikling pagninilay. Para kanino ka bumabangon? Kapag malinaw at mabuti ang isang pananaw, may dahilan ka para bumangon at sumulong upang mapagtagumpayan ang hamon ng pagkakamit nito. Turo ng simbahan. Christ wanted His church to be a house with doors always open to welcome everyone. We warmly thank our pastors, lay faithful, and communities who accompany couples and families and care for their wounds. Panalangin, Ama namin, pag-alabin mo po ang aming mga puso na magpatuloy na bumangon at tumindig para sa aming pananampalataya. Amen.